A few moments later.
Andito tayo ngayon sa Click Moto Pasig. So dumayo pa tayo galing Caloocan. So kita naman no, kadami yung tumatangkilik kay Click Moto. So tingnan nyo, sobrang daming customer ni Click Moto dito sa loob ng kanyang shop. Ayan. So andito tayo para magpa-maintenance, magpa-preparation para sa Quick, para sa Q-Tech B two kay Quick Tires Philippines. At syempre gamit natin yung gulong natin na Duro Tires Thailand. Ayan. Bukod dun sa loob, ayan, mayroon pa nakapila dito sa labas. Ayan. Uh, syempre, shoutout ko lang din ang malupitan nating jersey na lagi natin sinusuot. Authentic Street Style Clothing. Syempre, yung lagi natin ginagamit. Bumabiyahe tayo, lalo sa Angkas. Ayan. Style moto bag. Uh, gamit na gamit natin tong belt bag na to. Ay, dahil lagpas na sa ten K odo yung motor natin. Siyempre, ten K na. Eh, palit tayo ng air filter, palit tayo ng coolant, palit tayo ng brake shoe, palit tayo ng brake pad at iba pa. So, yung stock natin okay pa naman, makapal pa, kapit na kapit pa, pero mas may tiwala tayo kay Aspira, kaya subukan natin. Kaya palitan na natin para sa para sa Q-Tech two Quick Tires. At syempre, yun nga, yung gulong natin na ginagamit, Duro Tires Thailand. So ito na yung ano natin, stock na air filter. So almost magti twelve K na yung takbo natin. So ito sobrang dumi na yo. Talagang sulit na rin yung gamit natin, kaya mas maganda palitan kung may budget kayo or pwede naman ito linisan, pero mas maganda palitan nyo ng bago para mas sulit. Ayan. Kung sa mga iba, pwede ba itong linisan?
Depende kasi sa takbo eh. Pero kung mga ganitong may green-green pa, pwede ba yan? Pwede namang linisan. Oo. Kung wala naman talaga budget. Pero kung ano, palitan na lang talaga.
Bola natin talaga, kada palinis natin panggilid is may tama, kaya linis din tayo nagpapalit ng bola, mas maganda. Pero iwan ko lang sa inyo kung sa inyo pag nagpalinis kayo is walang tama yung bola nyo, kasi kadalasan sa akin yung bola ko talaga is may tama, kaya mas maganda magpalit ng bago talaga. Isang set. Slider man okay pa, uh, di pa maluwag, mahigpit pa, kaya okay pa, full goods pa, hindi pa pwedeng palitan. Sa Click Moto, ganyan ang paglinis ng C V T nila, talagang di na di eh. Talagang kasulok-sulukan is tanggal talaga. At saka ang kakabay rito is, ang ginagamit nilang panlinis is degreaser.
Degreaser boss, one hundred percent.
Degreaser one hundred percent, kaya talagang maraming tumatangkilik dito sa Click Moto magpalinis ng panggilid. Kaya saan kayo makakita ng gumagamit ng degreaser na panlinis ng C V T? Dito lang yan sa Click Moto.
Magpapalit sana ako ng brake pad sa harap. So sabi ni mechanic is kapal ba yung stock natin? Kahit ten K na yung takbo, good naman yung stock na brake pad. Ayan. So nagpalinis na lang tayo ng caliper. Ayan. Kasi pag itong stock natin, labas lang may lilinisan. Ito ganyan na, malilinisan natin to. Brake shoe natin sa likod. Ayan. Walang linis-linis. Okay pa, palinisan lang natin. Ayan, sobrang dumi. Makapal ba, sir? So, manipis na sabi ni mechanics. Papalit tayo ng brake shoe sa likod. Palinisan natin. Ayan, dumi. So, maraming maraming salamat sa Click Moto. So, kung gusto yung pagpagawa dito sa Click Moto, P M nyo lang page nila, Click Moto. Ayan yung page nila. So, dito lang sa Pasig. Ito yung Ortigas Avenue Extension. So, ito yung makikita nyo, McDo. So, dun sa una na yan, dan yung Super eight Grocery. So, tapat lang siya ng McDo. Ayan yung McDo. So, makikita nyo agad sa tapat. Ito na yung Click Moto. So, ito na yung shop niya. So, ito yung papuntang Cainta at ito naman papuntang Pasig. So, napakasulit dito sa Click Moto. Maraming pumupunta dito at mga suki. Kung gusto nyo pagawa, P M lang kayo sa page ng Click Moto, napakasulit. Kaya dumadayo pa ako galing Caloocan. So, shoutout kay Boss Mario.